Taas. <laughs> Ah, ang taas nito. <laughs> Dahan lang. Makakababa din. Yan na. <laughs> Lakas oh.
Hirap din, no?
Oo, kaya talagang tiyaga siya ano. Tiyaga siya ano. <laughs> Yan na. <laughs> Taas.
Dito kami kawawa sa sir kapag uh, sibuyasan na, oh. Nakita mo yung mga green-green na yan,
Hmm.
<laughs>
Joy? Mga sibuyas yan.
Hmm, ganda oh. Ganda.
Ganda oh.
Oh.
Mga sibuyas yan. Sibuyas, asinan, yan ang product ng Magsaysay.
Ganda oh. Kulay brown siya.
Palaisdaan.
Ano, minsan kulay green na green yun, ano?
Nakakaliliit pa ang mga sibuyas. Ang ani kasi ng sibuyas dyan, mga March, ay April, May.
Ah, dahil ang Occidental yan talagang ano ng sibuyas eh.
Hmm. Hindi naman kasi sila kagaya ng Oriental na ulanin kaya hindi nabubuhay ang sibuyas.
Oo.
Ang tubig kasi ng sibuyas, sanap-sanap lang. Hmm, lupet. Panis.
Tigil, bakit? Nag-ano na naman?
Wala.
Hindi. Half lang ang baba.
Oo.